Okay, let's bring it on.
Di ba?
Ako, tingin ko hindi naiinggit si Makagago.
Or sinasakyan, sir.
Tingin ko, hindi, tingin ko ginagatasan niya si Alvin TV.
Sinasakyan niya.
Yun pa lang eh. So, yung point of view niya na si Makagago ay ginagatasan si Alvin TV. So, aminado siya na si Alvin TV, si RTV at lahat ng mga vlogger na nagkukumpulan dyan sa parisan ni Diwata ay nanggagatas kay Diwata. Oh, yun na yung point eh. So, panoorin natin.
Wala silang ginagawa na ayaw naman ni Diwata. Lahat naman yan, lahat naman yan. Para kay Diwata, para mas lumakas yung store ni Diwata. O syempre, pag mas sumikat si Diwata, sila syempre nakakasabay din. Kumbaga ang maganda niyan, sabay-sabay humahatak pataas.
Tama.
'Di ba? Mas maganda yung ganun, 'di ba? Sabay-sabay hahatak pataas. Eh yung si Makagago, ano ba content niya?
Oo.
Puro pandidis. O puro pang tatapak sa ibang tao.
Ito lang, may positibang resulta ang pangdidis ni Makagago sa dalawang to or sa lahat ng mga nanggagatas na creator. Ito sabihin ko na ha, patas na opinion to. Dahil sa ginawa ni Makagago, natuto itong mga to at ang iba pang mga content creator na gumagatas talaga dyan kay Diwata na mag-give back na rin. 'Di ba? Nagbigay na sila ng shirts kahit na paganyan-ganyan lang. Hindi kailangan ni Diwata bigyan ng 100K, 50K kasi siya dumidiskarte rin eh. Siya kumikita rin ng malupit sa kanyang negosyo at maraming lumalapit sa kanya, nagbibigay ng sponsorship. Hindi para sa akin inggit si Makagago. Gusto lang din ni Makagagong kumita sa pamamaraang yun yung estilo niya. Mangdidis siya kung ano yung nakikita niyang may parang may something wrong. May something wrong talaga. Ito yung mga something wrong ha. Ipasok ko na habang maaga pa. Kailan pa sila nagsimulang mag-vlog kay Diwata? Pero hindi ko napansin na pinopromote nila yung original, yung legit na Facebook account ni Diwata, yung Diwata Pares Over Fan page. Ngayon lang, after na diss ni Makagago sila. So ibig sabihin, isa na yon sa positive thing na resulta sa pangdidis ni Makagago. Pangalawa, dati, ay pangalawa na pala yon kasi unang-una marunong na silang magbigay, nag-give back na sila. Ito pa, dati, itong mga to, pero marami pa rin matitigas dyan sa kanila ngayon eh, na gusto lang sumalo, pero ayaw mag-support kay Diwata na literal na support na alam natin kung ano yung pinakamagandang support. Yung mag-share man lang ng live or ng post or ng video ni Diwata galing sa kanyang official Facebook account at saka sa kanyang YouTube, hindi nagsishare sila eh. Pero yung iba nagsishare na dahil natamaan na ni Makagago at na marami pang iba. Hindi lang naman si Makagago yung nangdidis. Si Makagago lang talaga ang pinaka may malupit, matunog na pangalan sa pandidis. Kaya si Makagago yung kanilang sinasagot-sagot. Marami nandidis. Sila Ato, si Paulol, si Haring Bangis. Di ba? Nandidis rin yun. Pero si Makagago lang talaga yung pinakamalutong yung mga bira. Totoo naman talaga. So yun yung positive side. Hindi lang puro negative yung ambag ni Makagago.
Yung tinanong ni Models of Manila kung anong ginawa niya. Yung ginawa niya mismo, yun yung nagpamulat ng mga tao na ay nako, ang tunay palang page ni Diwata ay ang Diwata Pares Over Fan page na hindi nila pinopromote. Sino nagpo-promote sa page ni Diwata? Si Tikim TV na merong 1 million something na followers. Si Tikim TV, stable na talaga na food vlogger mula pa man noon. Ito, hindi naman sila food vlogger. Kung ano lang yung trend, kung ano lang yung sikat, sumasabay sila. Yun lang nga yung challenge ay sa kanila. Kapag example, hindi naman pinapanalangin, pero reality is reality, may chance. What if hindi na sikat si Diwata? What if hindi na siya matunog? Nandito pa kaya tong dalawang to? Or baka katulad lang din ng iba na mawawala na rin kung wala na yung attention ng tao sa kanila. Kay Yorme, kay BBM, sa Dolomite Beach at iba pang mga pangyayari dyan sa Manila na nandoon sila para mag-vlog. Ngayon, pag mangyari yon kay Diwata, nandyan pa kaya sila? Yan yung challenge ni Makagago at yan yung patutunayan nila, at kapag mapatunayan nila yan, another positive side na rin yan sa nagawang vlog ni Makagago. That's the point.